Welcome back to my channel, mga lovely friends. Today video is ipakikita ko sa inyo kung paano maglagay ng six minutes ads sa ating live stream. Madali lang guys.
Puntahan natin yung ating picture. Tapos punta tayo sa YouTube Studio. Pero guys, may nakaset up na ako na ano ha, na live. Pero hindi ko pa siya nilagyan ng dollar sign. Pakikita ko sa inyo. Tapos dito na tayo sa uh, YouTube Studio. Punta tayo sa content. Tapos sa content, doon ako may schedule sa live. Punta tayo sa live. Kasi doon naman natin gustong magka six minutes na ano. Tapos hindi ko pa siya nalagyan ng ano, dollar sign guys. Lagyan natin muna. Ayan. Ayan. Tapos, balik tayo dito sa pencil. Tingnan nyo dito ha, dito yung pencil. Ayan. Tapos, dito na tayo sa monetization. Ayan. Dito kayo kukuha ng inyong para set ng ano dito. I-click nyo siya. Tapos, i-scroll down nyo. Makikita nyo to. Ito, ito, ito. I-click nyo itong arrow. Tapos, i-choose lang nyo how many minutes yung gusto nyong iset. Ako lagi six minutes. Ayan. Pagka-click nyo yan, may six minutes na. Dito naman tayo. I-click na nyo naman itong show ads to viewers o at different time to maximize re- revenue. So, dito tayo. I-click nyo to. Tapos, sa dulo may save dyan. Nasaan na yung save? Ayan. Save nyo siya. Ayan na.
Pag na-save na ninyo, ayan, may six minutes ads na kayo.
Sa cellphone kayo, mag, mag-Chrome kayo, tapos mag, naka-desktop dapat. Ayan, ganyan lang siya. Ginagawa ko kasi, nagagawa muna ako ng schedule bago Binabalikan ko siya sa ano, sa YouTube Studio. So yun na guys, sana may natutunan kayo sa simpleng video ito. Thank you so much for watching and God bless. Bye-bye!